Taga saan ka, kuya? Taga saan ka?
Kinain ko doon.
Ha?
Dun sa ano, mga barkada ko.
Ah, doon, doon banda? Ay, ganon.
Minsan doon. Minsan sa ano, sa mga jeep.
Ay. Wala kang pamilya? Ay, ganon ba? Ah, sige, ganito. Ah, ito, ibigay ko sa'yo, ano? Pagkain mo to.
Ay,
Oh, pagkain yan. Ah, may tubig ka, may... Basta may pagkain yan.
ay, salamat.
Oo, ito, ito. Yan.
Ay, salamat. Salamat po.
Anong, anong pangalan mo?
Jason po.
Jason? Ah, taga rin, ah, dito ka palagi?
Dito lang ako kasi ano, wala akong trabaho.
Wala kang trabaho?
Dito lang ako nag-ano.
Ay, ganun ba? Ayan. So, sige, ito, tat, ibigay ko ito sa'yo.
Ay, oh.
Ayan. Pera mo yan, ah.
Ay, salamat sir.
Oh, sige, sige. So, yan guys. Nandito kami sa may seven eleven. At uh, may nakita kami isang ano, may tutulungan tayo mga guys sa wow. Sa umagang ito, sa oras na ito. So, ayan, welcome to my uh, vlog, mga kamitos. Dito kami sa may ano, uh, Poro Point, sa may highway, papuntang Poro Point pala. Ayan. So, may isang nakita kami dito na ano, hindi ko alam kung ito ay nagbabantay sa seven eleven. So, ayan. So, sana ay masamahan nyo kami mga guys sa ipapakita ko sa inyo mamaya maya. Ayan, o, isa, o. Ayan. Doon banda, na, nakatakip doon sa ano. Nakatakip siya may sa may poste. Nakatakip sa may poste. Ayan, o, ayan, o. O, ayan, si kuya. O, so, bibilan natin ng ano, ng pagkain niya doon sa loob.
Wow.
So, tara, samahan nyo kami. Tara guys. Bili tayo ng ano, oh, pagkain. Ito. Ah, tuturo ko din kayo dito sa may seven eleven. Tingin tayo ng ano, ano, ng pagkain. Knock, knock. Ma'am, mabalik nga isiparit ko rito, ma'am. Dito eh. Sa bali dito eh.
Wow.
May smile na po.
Ayan. Let's go. Eh, alika. Kuya, nag... Taga saan ka, kuya? Taga saan ka?
Doon ako natulog dun sa ano, mga barkada ko.
Ha? Ah, doon, doon, banda? Ay, ganon.
Minsan doon. Minsan sa ano, sa mga jeep.
Ay. Wala kang pamilya? Ay, ganon ba? Ah, sige, ganito. Ay, ito, ibigay ko sa'yo, ano? Pagkain mo to. Oh, pagkain yan. Ah, may tubig ka, may... Basta may pagkain yan.
Ay,
Wow. Oo, ito, ito. Yan.
ay salamat. Salamat po.
Anong, anong pangalan mo?
Jason po.
Jason? Ah, taga rin, ah, dito ka palagi?
Dito lang ako siya, ano, wala akong trabaho.
Wala kang trabaho?
Dito lang ako nag-ano.
Ay, ganon ba? Ayan. So, sige, ito, at ibigay ko ito sa'yo.
Ay, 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 salamat sir.
Ayan. Oo. Pera mo yan, ah. Oh, sige, sige. So, yan guys, natulungan natin si Kuya. At uh, hindi ko lang na-videoan lahat. Ayan siya. Andyan, andun siya. Ayan. Uh, nabigyan natin ng konting pagkain. Binata pa daw siya, kaya lang eh, wala siyang trabaho. So, nag-extra siya lang. Nag, uh, ano ng pagkain niya. Ayan, ano, ano lang naman. Kunti lang naman na ano, binigyan natin ng pagkain para may pagkain siya. And then, uh, hindi ko alam kung saan siya natutulong. Kung saan saan lang siguro. Sana eh, makapag ano. Ayos naman kausap. Ayos naman siyang kausap mga guys. Kaya yan. So, binigyan natin ng pagkain. Uh, bumili na rin kami ng uh, pagkain mga kasama namin doon. Para sa ganun eh may ano, makakain sila doon. So, yan lang po mga guys. Salamat sa panonood ninyo sa amin. So, uh, welcome to my vlog and uh, salamat mga guys sa mga panonood nyo at welcome to the next vlog.